Pero worth it! Yan ang pinatunayan ni Miss International twenty oh five Lara Quigaman na ngayon ay preschool teacher na sa British Columbia, Canada. Kasama niya roon ang asawang si Marco Alcaraz at tatlo nilang anak matapos mag-migrate noong April twenty twenty-four. Sa isang panayam, ibinahagi ni Lara na katuparan ng kanyang pangarap ang pagiging early childhood educator matapos niyang makapagtapos sa kursong ito sa Langara College. Sa ngayon, apat na klase ang preschool at out-of-school care ang hinahawakan niya. Aminado ang beauty queen actress na hindi biro ang pagiging guro, lalo na sa inclusive setup sa Canada kung saan sama-samang tinuturuan ng mga batang may iba't ibang pangangailangan, kabilang na ang may autism o behavioral challenges. Payo ni Lara, sa mga gustong mag-migrate, kailangan ang matinding pag-aaral o paghahanda, emotional, physical at spiritual. Anya, mukhang madali siya, pero it's not calling ang pagiging educator. Kailangan mahal mo talaga ang ginagawa mo. Alam, nagulat ako dito, nasa Canada na pala ang pamilya ni Lara.
Oo nga. Actually, wala na akong balita.
Mm-hmm.
Iniwan niya talaga ang showbiz, siyempre tatlo na ang kanilang anak at siyempre hindi naman lagi meron siyang project dito.
Oo. Mm-hmm. At saka si Marco.
Actually, wala na akong nakikita project nila eh.
Oo, si Marco wala na ring project.
Wala.
So, ang hirap din talagang ano, sige papaaralin mo, siguro inisip din nila yung future, eh,
Correct.
Pero, pero isipin mo yung sa Canada, maging teacher ka pala, no?
'di ba? Oo, nag-aral siya, 'di ba?
Nag-aral siya pa.
At saka ang hirap nun, yung mga bata, sama-sama, pati yung mga, may autism, di ba?
Oo, yung tuturuan niya, di ba?
Oo, kaya nga, ang hirap nun.
Pero tapos kinaya kasi nga sabi nga, hindi ba sa prose- profesyon, basta mahal mo ang trabaho mo, ginagawa mo.
Oo. Kailangan mahal mo, oo.
True.
O, kailangan ganon.
Kasi kasi ang ang trabaho kailangan, ah, hindi ka maiinip daw pagka mahal mo yung trabaho mo.
Mahal mo.
True.
Wag mo siyang tignan as trabaho, 'di ba?
Kailangan
Pero,
Okey, dedicated ka rin talaga.
dedicated ka rin, di ba?
pero for sure, malaki din ang ano, sahod.
Malaking kita, alam ko Canada, malaki ang sweldo eh.
Oo, di ba malaki ang sahod ng teacher sa Canada?
Kaya lang doon na sila na mag-migrate, di ba?
I'm sure si Marco meron din trabaho
Migrate.
Of course.
doon.
Oh, ah, na, kung si, oh.
Nakakahiya naman kung sa bahay lang siya, 'di ba?
Kaya lang, di ba wala na tayong naririnig o nakikita ang trabaho dito, yung showbiz nila, wala na
Kaya nga,
Wala, wala na, eh.
talaga eh.
oo.
At saka kung meron man, manaka-naka, paisa-isa.
Oo, manaka-naka.
So, hindi makakabuhay ng
Hindi tuloy-tuloy.
Oo, hindi masusustain yung pag-aaral ng mga anak, yung
pamilya, 'di ba?
Mm.
mga needs nila. Kaya siguro nagdesisyon sila na mag-migrate at doon na sa Canada tumira.